Ayan, what's up dribblers at mga ka-shooters, kamusta? Kamusta po kayo sa magandang itinatakbo ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas ngayon ay napapansin na po tayo ng FIBA. Hindi lang po yung ating kupunan, mga individual player pati kasama sa mga napapansin ng FIBA. Yan po ang ating tatalakayin at pag-uusapan sa video ito. Patapos po akong manghingi ng isang like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating mga video. Matapos nga po ang first window ng uh, FIBA Asia Cup Qualifying Tournament mga ka-shooters, ay nangunguna po yung ating Gilas Pilipinas dito po sa Group B, kung saan mayroon po tayong dalawang panalo, kasab- kasabay po natin dyan ang New Zealand. At eto na nga po, at napapansin na po tayo ng FIBA para sa ating pambansang kupunan ng Gilas Pilipinas dahil umakyat na ang ating kupunan sa world ranking mula sa dating thirty-eight spot, ngayon ay bahagyang umakyat ng isang pwesto sa pang thirty-seven. Sa kasalukuyan matapos ang FIBA Asia Cup Qualifying Tournament ng ilang paso ng Gilas Pilipinas ang Hong Kong at ang Chinese Taipei. Narito po mismo ang ulat mula sa FIBA. Sa ngayon, ang nangungunang bansa sa FIBA Asia Cup ay ang Pilipinas, ang siyang nag-improve na umakyat ng isang baitang mula sa thirty-eight at ngayon ay nasa thirty-seven spot na ang ating pong pambansang kupunan na Gilas Pilipinas mga shooters. Again mga shooters, sa world ranking po ang ating pinag-uusapan. Hindi po ito yung FIBA Asia lang mga shooters. No? Dahil sabi nga ng FIBA, numero uno tayo pagdating dito sa FIBA Asia. Pero sa world ranking is bahagya po tayong umakyat ng isang pwesto mga ka-shooters. No? Maganda po ang nakikita ng FIBA para po sa ating kupunan na Gilas Pilipinas na nakapagtala ng dalawang panalo sa first window ng FIBA Asia Cup, lalo't na't malaki ang naging tambak ng Gilas sa mga nakalabang Hong Kong at ang Chinese Taipei. Yung ibang bansa kasama natin sa Asia ay nanatili sa kanilang mga pwesto katulad po ng New Zealand na nandyan po sa second mga ka-shooters. Ano? Sa kanilang mga nakalaban, unang window ng first ng FIBA Asia mga ka-shooters ay kahit isang hakbang lang ang inangat ng ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas ay dapat po nating kilalanin ang ating pong kupunan dahil kahit papaano may magandang performance ang ating kupunan. At ang maganda dito mga ka-shooters, hindi lang ang ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas ang napapansin sa kasalukuyan, pati po yung mga individual player ng ating pong Gilas Pilipinas. 'Di ba? Maganda po yun, no? Matapos nating paslangin itong uh, Chinese Taipei, no? Ang makakasunod na natin makakalaban ito pong uh, New Zealand na susubukan po natin. Maganda po ang uh, nakikita ng ating pong uh, ng, ng uh, FIBA para po dito sa ating um, player na si Kai Sotto. Pati si Kai Sotto, nag-ambag kasi si Kai sa Gilas Pilipinas na nakapagtala ng impresibong performance sa dalawang laro. Sa unang laro, kalaban ng Hong Kong ay nagtala si Kai Sotto ng thirteen points, fifteen rebound at sa ikalawang laro na nakapagtala naman si Kai Sotto ng eighteen points, ten rebound. Narito po ang ulat mismo ng FIBA. Hindi lang si Kai Sotto, hindi lang si Kai Sotto ang batang manlalaro ng Gilas Pilipinas na may magandang naiambag sa kanyang kupunan. Walang duda na pwedeng duminahin ni Kai Sotto ang Asian basketball. Sabi pa nga po ng, uh, ng uh, FIBA, ano, mga ka-shooters, challenging daw nga po sa kanila ang makapaghanap ng mahusay na player sa susunod na window. Yan po mismo ay galing sa FIBA na nakita nila ayon sa kanilang uh, pag-obserba sa katatapos na first window ng FIBA Asia Cup. No, kontento nga po ang FIBA sa pinakitang performance ng Gilas Pilipinas at ni Kai Sotto sa unang bahagi ng torneo ng FIBA Asia Cup Qualifying Tournament. Iba din kasi pag may taglay kang sukat at lakas at tikas dyan sa loob. At syempre, yung magandang performance ni Kai Sotto eh dahil po sa magandang ipinakita, no, at magandang playing time na ibinigay sa kanya ni Coach Tim Cone. At syempre mga ka-shooters, kung nandyan pa siguro tong si uh, si A J Edu, baka mas malamang, no, ay mas magaga- magiging maganda yung performance ng dalawa mga ka-shooters dahil magkakaroon tayo ng Twin Tower, June Mar Fajardo. So malaking bagay po yan kapag mayroon tayong triple tower mga shooters mula po dyan, no, uh, sa ating pong kupunan. Mula po mismo sa basketball, no, ng uh, mula po mismo sa FIBA Basketball, eh maraming maraming salamat po sa sa inyo pong uh, pagkilala uh, sa aming mga player. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, suwestyon, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!